Oh, galing!
Ayan. Nakuha na.
Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video ay susubok po tayong maglambat sa gilid. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So heto na mga idol, nandito na tayo ngayon sa dagat. At heto na si Oceano. Piniprepare niya na yung ating gagamiting lambat para makapag-arya na siya.
Tingnan natin kung may makukuha tayo rito.
Ayan. So time check, it's now 6:45 in the evening. So ayan siya. Bali, low tide ngayon. Ayan, walang tubig dito sa portion na to. Pero dito sa ano ay meron na. Aabante ka ng kaunti, meron na. At palaki yung tubig natin ngayon. Ayan, nagsisimula na siyang magarya. Bali, yung hangin natin ay easterlies o hangin salatan. Ayan, awakan muna natin yung dulo.
Andiyan yung ano, itali. Saan yung ano?
Hindi ko matatali kasi.
Ayan o. Ayan o. Sige, hawakan mo lang muna.
Ayan, hintayin ko siyang matapos nito bago ko tutuluyang bitawan. Dahil itatali niya pa yun dito sa ating tulos. So may pinakatulos tayo dyan sa ilalim.
Kaya, okay.
Ha? Ayan, kaya meron siyang mga alon. Ganun pa rin, palaot yung area ni Oceano. Kalimitan nakakakuha tayo ng isda ay sa bandang laot na ng ating lambat. And hopefully, sana itong gabi na to ay bigyan tayo ng magandang huli. Ayan, halos meron din tayo mga kasamang naglalambat dito. Bali, tatlong grupo kami rito. May nabutan na kaming dalawa. Ayan, sana ganyan na lang yung hangin, huwag na lumakas. Dahil once na lumakas yan ay itong ating lambat ay may chance na mapadpad dyan sa batuan. Ayan, batuan na tong gawin na to. Kaya wala tayong choice nun kundi umuwi na lang at likawin tong ating lambat. So ayan na si Oceano. Binitawan na natin yung ating lambat at magagawa siya ng pabahay dun sa hawak nating lambat kanina. Ayan, tingnan natin kung meron ng tinga tong lambat na inarya niya.
Baka ngayon, dito ko na kumumbo.
Ba, meron na kaagad oh. Mga idol. Oh, ang lalaki. Kakaarya pa lang. Ang galing oh. Meron na kaagad. Wow. Tingnan naman. So, hindi ko gaano maitaas. Dahil inaalalayan ko tong ating camera. Ang laki ng alon oh. So, mamaya nitong pagtatanggal nito, hindi ko na kayo maisasama dito. Ang galing. Kalaladlad pa lang mga idol. <laughs> Ang galing talaga. Meron ka agad oh. Oh, tatlo pang sunod oh. Oh. Bumalik na yung mga aligasin. <laughs> Nagkaroon na ulit ng aligasin. So kasi nung mga nakaraang ano, meron pa sa tinggaan. Ayan. So nung nakaraang araw kasi na nag-testing tayo, wala tayong nakuwang aligasin, kundi dalawang piraso lang. Pero ito, tingnan nyo oh. Ang galing, ang lalaki. So itong ganito kalalaki, mga galing laot to. Pag galing laot, malalaki yung aligasin. So ayoko na bumanda sa banda ron, pero parang may natatanaw pa ako namumuti sa lambat natin dyan. Dito na lang muna tayo kasi hanggang bewang ko na tong tubig dito. At malalaki yung alon. Baka salpukin tayo ng alon. So abang-abang na lang mga idol sa mga susunod na pangyayari. Ayan, bali mabibisi muna siguro tayo sa ating pangingilaw nito. Sasamantalahin natin kasi low tide. Subukan natin kung meron tayong mahuhuli sa pangingilaw. Wala pang 30 minutes ay kukuhanin na natin yung ating mga tinga. Dahil kasama natin si Oshino, kaya nadala natin tong ating camera dito. Ooh.
Tignan lang natin. Tapos ayan. Yung basura.
Ayan oh. So, papakita ko na lang sa inyo yung mga tinga dahil ayan oh, ang dami na oh. Kanina pinakita ko sa inyo, pailan-ilan lang.
Dahil maalon, hindi natin mabibidyo yung pagkatanggal.
Maalon kaya hindi natin mabibidyohan ng panananggal. Ang ganda.
Sige, doon ka lang. So, doon natin sige, pagulong.
Ooh. Doon na tayo sa gilid mga idol. Magulong. Baka abutin yung ating camera.
Ito ka na lang mananggal mamaya.
Ah, sige, sige. So babalikan ko yan mga idol. Itatabi ko lang tong camera natin. At tatanggalin ko yan. Hindi kasi natin pwedeng pagtagalin yan dahil kukulumpunan ng mga alimasag yan. Kakainin nila yung tinga nating isda at pati lambat natin damay.
Oh. Ayan, full moon tayo ngayon. Ang liwanag na niya. Habang si Oshino ay nandun sa tubig at pinapandaw niya yung ating lambat. Alright mga idol, ito na yung ating nakuha sa lambat natin sa unang pandawan. Ayan, si Oshino yung may dala nitong ating lalagyan na malaki na yan. Habang sa akin naman ay ito. Ayan. <laughs> So may halong ilang pirasong hipon yan. Ayan, oh. Ayan, buhay pa. So hindi tayo makapag-concentrate sa pangingilaw ng hipon dahil ang lakas. Nakakaduling yung tubig. So yan yung parang may ilaw-ilaw na kulay pula na yan. Hipon yan. So yun, nakakuha natin sa unang pandawan pa lang. Wala pa sa 30 minutos na pagkakaarya. Ayan na si Oshino, parating na rito. Patabi na siya. Tingnan natin kung gaano kadami yung laman ng lalagyanan niya. Ayan, iniwan niya na dito yung isang malaking lalagyanan. <laughs> Aba, ang dami niya na.
Huwag pa oh.
Galing ah.
Dahil pa rin.
Ayan, ang dami pa rin niya nakuha mga idol oh. So hindi niya na dinala tong lalagyanan natin na to kasi sobrang bigat na. Ayan, kaya yan na lang yung dinadala niya. <laughs> Galing.
Dami pa rin.
Sarap mamandaw. Yan, hindi ko kayo madala dun dahil malaki yung gulong.
Malaki ang gulong. Ah, lalaki yung gulong.
Delikado yung ating camera.
Sumasampa nga sa ulo ko eh.
Yun nga, lalo na sa may bandang pangalawang panyo, no? Oh, galing!
Ayan. Ating nakuha na.
Yan na kaagad.
Oo.
Wow! So, pahinga muna yung kanyang fishing rod. <laughs> Dahil hindi uubra, malalaki yung gulong. Kaya dyan muna tayo magpo-focus sa ating pangingisda gamit yung ating lambat. Ayan, unti-unti na nagkakatubig dito sa pwesto natin. Palaki na siya. At eto na si Oshino. Ano kayang balita dun sa pagpandaw niya na to? Meron pa din, Han?
Hindi na lang.
Ba, meron pa din ah.
Meron pa rin, kaya lang medyo mahina ngayon.
Ah. Ayan.
Si Joseph, oh. Ito rin nahuli niya.
Maganda rin?
Oh, isang panyo lang yung kanya eh. Siguro ganito rin. Ganito na rin karami.
Ang sipag niya mamandaw eh.
Oo.
Pagkatapos ng sa dulo, balik ulit.
Uwi na daw sana siya.
Oh.
Eh, nung parating daw tayo, meron daw dalawang piraso kaya naghintay-hintay pa siya. Buti nga daw hindi siya umuwi. Kung umuwi daw, wala.
Ah, wala pa kanina.
Oo.
<laughs> Ang dami na. Ang dami na.
Ayan oh.
Galing. Oh.
Sabi niya, buti hindi ako umuwi. Kung umuwi ako, wala.
Ayan, may mga kasama pa tayong ano dyan, mga crabs. Siguradong iulamin natin ngayong gabi yan. Pati yung nailawan ko na hipon. Iuwi na lang natin mamaya. Alright mga idol, ito na, uwi na tayo. Ayan, malaki na rin yung tubig. So mamaya pagdating sa bahay, ipapakita namin lahat yung mga huli namin. So ito na mga idol, nandito na tayo sa bahay at ipapakita ko sa inyo yung mga huli natin. Lagay natin sa planggana na to para makita na mabuti. Ayan, sa sako na nilagay ni Oceano yung kanina. Gawa ng mahihirapan siya magbitbit dahil siya yung may bitbit niyan. Pati yung lambat. Ayan, ang dami. Oo. Nalaglagan.
So, yan lahat ang ating nakuha. Tignan natin kung ilang kilo to.
Ayan, ayan na lahat yung nakuha natin. So, titingnan naman ni Oceano ngayon kung ilang kilo. Wait lang.
Tignan natin kung ilang kilo to.
Ayan.
Hindi ko makita.
Ilang kilo?
Ito, 8, 9, 10.
10.
10 kilo.
Ayan na, 10 kilo mga idol. Ayan. Thank you Lord sa blessings. So mga idol, maliban sa isdang banak ay meron pa tayong ibang nahuli. At ito naman yung aming uulamin sa gabi na to. Tara, tingnan natin yung nakasalang. So ito na. Isinalang na ni Oceano yung ating ulam ngayon. Ayan, mga crabs at mga hipon. Ayan. Simpleng steam lang yung gagawin natin dyan. At eto yung iniwalay ni Oceano, yung matataba at malalaking banak, ay siya naman ang iiyawin daw namin. So, ayan. Nakalibre na naman tayo ng pang-ulam sa gabi na to at meron pang pang-stock.
So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung aming pangingisda sa gilid na kahit sa gilid lang ay talagang mayroong biyaya. Sipag at tiyaga lang para makapanghuli tayo ng ganito kadami. Ayan. Kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!